Because the friendship that you give has taught me to be brave. No matter.
Hello mga kalalabs! Andito na naman po tayo sa kusina. Magluluto naman po tayo ng pananghalian. So, ang ating recipe today ay chicken with spaghetti.
Start, turn on the gas. Add a little bit of oil. Ilagay ang sibuyas at ang garlic, ang bawang. At kunting halo-halo lang. Then add now the tomato. Then i-check natin kung lumabas na yung mga juicy ng ating mga sangkap. And then, kunting halo natin, baka masunog. Then, we gonna add the chicken. Maglagay na tayo ng mga pampalasa, syempre ang asin. Then, add the paminta. Now, the chicken spice. Then, add the garlic powder. Then, dagdagan din natin ng tenderizer kaya para mabilis siya lumambot ang ating chicken. At so ito na, pinapakulo natin para maging malambot ang ating chicken mga kalalabs, ay dadagdagan na po natin yan ng tubig para kumulo at lumambot yung ating karne. After natin napakulo ng ilang mga minuto mga kalalabs, dadagdagan na po natin ng Maggi Cubes. At habang nagpaantay po tayo ng lumambot ang ating chicken, ito, gagawa na rin po tayo ng spaghetti. Papalambutin na rin natin.
Let's check it again. At ito na ang looks natin. Almost done na po ang ating chicken na niluto mga kalalabs. At luto na rin ang ating spaghetti. So after that, uh, titikman na po yan ang ating tagaluto. So para maging masarap, at ayan na, titikim na siya. May kasama pang kanin. Yun yung tikim na may kasamang kanin. Parang kain na rin yun eh. Hindi naman talaga magpapatalo sa tikim ang, ang tagaluto. So yun lang ating menu for today mga kalalabs. Thank you for watching.